And Acienda Food Court. Yan. Akyat. Tapos dito, oh. Ayan, oh. Akyat ako doon. Aakyat ako. Ayan na. Akyat ako doon. Walang maraming tao ngayon. Walang maraming tao ngayon. Ayan, ha. Aakyatin ko yon. Dito. Yan, oh. Ganda, oh. Ganda, oh. Dito. Dito ako dadaan. Akyat ako dito. Doon, oh. Diyan. Bili kami dyan ng ano, buko pie. Kasi dyan, special buko pie, masarap. Ang buko pie dyan. Pasalubong. Diyan, oh. Yan, pangalawa ko nang punta ito ngayon. Yan po. Tapos, eto na ang aakyatin. Teka lang, ah. Tapos, eto na, oh. Akyat ako dito. Dito. Yan. Akyat na. Kitang-kita dito sa baba. Ayan na. Dito na. Oh. Ayan, ah. <laughs> Ay, sus, nakakalola, ah. Makahilo, ah. Ayun, ilisi. <laughs> Taas, oh, ang taas ng ilisi. Yan. Dito na ako. Yun.
Ganda ng ulap, oh. Ganda ng panahon, oh. Paikot. Yan. Andun sila sa baba. Naantay ako. Mag-video muna ako dito sa taas. Ayan, oh, para makita dito sa baba. Andun sila. Ayan. Ayan. Ang araw. Oh, ang araw. Ayan, oh. Ganda ng panahon. Yan. Yan, mayroon din doon. Video, video. Sa baba. Sa baba. Oh, ayun sa baba. Ayan sa baba. Ay, lang po.
Lang po. Thank you, thank you, thank you for watching. Ayan, oh.